Ang layunin ng kanyang pagdating sa lupang ito ay upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay. Pumarito si Yesus sa lupa at tinuro sa atin ang katotohanan ng buhay, nagsasabing, Malibang inyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Nang sinabi niya na, ang kumakain ng laman ng anak ng tao at uminom ng kanyang dugo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ano ang sinabi ng mga Hudyo? Dahil sa kanilang sariling pananaw at kaalaman, hindi nila ito intindihan at nakipagtalo. Paano may pakakain sa atin ang taong ito ang kanyang laman? Kaya ibinigay sa atin ni Jesus ang sagot sa Matthew chapter 26, tama. Kaninong laman ang kinakatawa ng tinapay ng Paskwa? Iyon ay ang laman ni Jesus. Paano naman ang alak ng Paskwa? Ibinigay ito ni Jesus sa atin bilang kanyang dugo. At sinabi niya, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may, ano? Buhay na walang hanggan. Sino ang pinakahihintay ng lahat ng Israelita na pumarito sa lupa dalawang libong taong nakalilipas upang ituro sa atin ito ang Mesiyas Kahit sa panahong ito ang lahat ng tao sa mundo ay sabik na naghihintay sa ikalawang pagdating ni Yesus. Ayon sa propesya sa Hebrews chapter 9, ang Mesiyas, na pinananabikang ng lahat ng Kristiyano, ay dapat ding dumating na daladala ang katuruan ng buhay na walang hanggan na matatanggap sa pamamagitan ng tinapay at alak ng Paskwa.